Hello, Borge. Bali, nandito na tayo sa bahay. At titingnan natin yung mga nakuha natin kanina. <clears throat> Ito yung kanina, oh. Yung may tablet. <clears throat> Ayan, board. Tablet. Kaso may basag, board, so yung LED niya. Ayan. Cellphone. Na iPhone. <laughs> At ito, board. Watch. Watch. Mickey Mouse. Watch ulit. Siguro babae may-ari nito kasi puro pambabae yung mga ano eh, you know. At ito naman, boards, yung jackpot. Buksan natin, board. Kung ano man laman. Boards, oh. Mga kwintas. Kwintas. Isa. Ang dami nito, boards. <laughs> You know? Dalawa. Ito, boards. Ano, boards? Sa dami nito, boards. Silver. Tsaka di ko alam kung gold ba to. Ching. Ito pa, boards. Ito yung mga napulot natin ngayong araw. Ito, board bracelet. Ito. Ito. Ito yung nakuha natin ngayong araw. Tapos, ito yung bag kanina. <laughs> Naka-plastic pa, oh. I-check natin kasi parang bago pa eh.
Ito yung board. Pamain, fila. <laughs> Bago pa, boards, oh. Tingnan mo, boards. Walang kadumi-dumi, boards. Bago pa sa boards. Oh. Ano man, boards? Lagayan ng laptop. Yun, oh. Okay, boards. Check natin, boards. Baka may pera, boards. <laughs> Baka may ukane. Boards, oh. Bago pa talaga, boards, oh. Lagayan ng laptop. Ayan, boards, oh. Bahag.